May bagong
Alabang, alabang, alabang.
Dito kami, ito ang konduktor.
Ah, bayad na kayo, bayad na, plus.
Ah, asan yung ticket namin kung may salmiya dyan? Ah, ito, ano sa...
Bagong konduktor, oh, bagong konduktor.
May bagong konduktor.
Pati meron nakatinig sa likod mo ikaw.
Magkano yung bayad mo?
Kuha ka ng dalawa dyan sa atin.
Salmiya, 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 salmiya.
Bigay mo sa kanila.
Ganda siguro.
Ah, hoy, ticket mo.
Mag-iba ka na ng trabaho.
Ticket mo.
Konduktor ka na lang.
Ay, doon, bigay mo, may ticket na sila. May ticket ka na. Bigay mo sa kanila. Baka ito ay may ire-refund.
Wala.
Hawakan mo lang yan.
O, 250 nga. Ruba.
KPTC ito. Yung isa, mas mahal yung sa...
Wala man ako. Yung dalawa yung sa'yo.
Eh, bakit naman kasi nahawakan mo?
Bakit? Ito ka, kumuha ka na naman ng iyo. Sabi
Sabi kasi ni Josie, meron ka na dito. Huwag ka na kumuha. Eh, kumuha pa rin.
Kaya pala naman eh.
Hello guys! May conductor tayong bago. Umapply po siya ng...
May ano, oh. Pag may ano ka,
Ano?
may discount.
May discount.
Hindi. Ito yung passes na sinasabi. Magbayad ka ng 25 KD. Ipakita mo na lang ang passes mo. 91 KD na ang laman.
Maganda kami dyan sa cellphone mo, ah.
Ay, piling.
Pinaganda mo kami dyan.
Oh, maganda kami.
Ang ganda daw nila guys dito sa cellphone ko. Tayong dalawa.
Ako hinarap sa'yo. Hindi naman Kami lang naman maganda, ikaw hindi.
Siyempre, magpapaganda din.
Ito, lonely siya kasi wala siyang partner. <laughs> Ayan yung dalawa. Sabi ni Jill, napagod na ako, ang init.
Parang may ano.
Ito yung isa, nagsipsip ng juice.
Uy, doon sa bilihan natin ng ano, may libreng juice dun ah.
Saan?
Saan?
Oo, mayroon. Sa alahas. Hindi kayo kumuha.
Ganyan naman kayo, hindi kami nagsasabi.
Oy, pakialam namin, nasa silpunan kayo.
Nawala kayo. Bigla kayong nawala.
Pag may binilhan kaming iba, huyo.
Kita mo kanina, hinahanap namin yung utang.
Nawala nga kayo.
Alam ninyong yun ang hinahanap namin nila, Debbie, kayo sa cellphone. Sabi ko, halina kayo.
Ay, napatayo doon. Sabi, Debbie, ito, mura.
Ano pinag-usapan yan?
You know, sa iba na tapat, Jen.
Siya makikita niya eh.
Dito kami ngayon sa ano. Baliktaran po ang aming sakay. Ito po yung iba. Uy!
Happy birthday!
Thank you.
Libre? Angel, mo damo.